Magandang araw mga kababayan, welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. May panibagong good news na naman para sa ating Philippine Coast Guard. Isang makabuluhang upgrade ang tuloy na tuloy na ang pag-armas sa ating mga Magbanua class patrol vessels gamit ang ASELSAN thirty millimeter Remote Controlled Weapon Station, R C W S, mula sa Turkey. Ang balita ay unang inilabas ni Herbie sa kanyang ex-social media account, isang kilalang defense analyst. Ayon sa kanya, na-issue na ang notice to proceed para sa ASELSAN thirty millimeter R C W S. Ito ay pagkumpirma na tuloy na tuloy na ang proyekto matapos ang dating Notice of Award. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Para sa mga hindi pa pamilyar, ang Magbanua class patrol vessel ay kabilang sa mga pinakamodernong barko ng P C G. Ang mga ito ay siyamnapu't pitong meter multi-role response vessels, M R R V, na gawa ng Japan, at pinangalanan mula sa mga bayani ng bayan gaya ni Commodore Magbanua. Sa ngayon, ang mga barkong ito ay mostly equipped lang ng manual machine guns. Kaya't napakalaking balita nitong arming project na ito. Ang pagkakaroon ng tatlumpu millimeter automatic cannon na remote-controlled ay isang leap forward pagdating sa maritime security at interdiction missions. Ang ASELSAN ay isang Turkish defense company na kilala sa world-class remote weapon systems. Ang kanilang Smash thirty millimeter R C W S ay gumagamit ng autocannon, thermal imaging, day camera, laser rangefinder, at stabilized mount. Lahat ay kayang kontrolin mula sa loob ng barko gamit ang isang fire control system. Napakahalaga nito lalo na sa panahon ngayon kung saan asymmetric threats tulad ng piracy, smuggling, at maritime incursions ay laganap sa ating teritoryo, lalo na sa West Philippine Sea. Hindi lang ito basta-basta upgrade, force multiplier ito para sa P C G. Kung dati ang P C G ay isang purely law enforcement agency sa dagat, unti-unti na itong nagiging paramilitary capable sa pamamagitan ng mga ganitong sistema. Bukod sa pagiging paramilitary capable, nagkakaroon na rin ng mas malinaw na papel ang P C G sa tinatawag na gray zone operations. Ito yung mga kilos na hindi ganap na gyera pero hindi rin basta-basta civil operations. Halimbawa, harassment sa karagatan, pagpasok ng foreign militia sa ating exclusive economic zone, at pagharang sa ating mga civilian supply missions.
Dati, ang Navy lang ang may kakayahang tumugon sa ganitong mga insidente. Pero ngayon, pinapalawak na ang kakayahan ng P C G para makapag-operate ng epektibo sa mga lugar gaya ng Ayungin Shoal, Bajo de Masinloc, at iba pang parte ng West Philippine Sea. Ang pagkakaroon ng ASELSAN thirty millimeter R C W S ay nagbibigay ng bagong leverage. Hindi lang ito pang-engkwentro, kundi pangpakita rin ng presensya at assertiveness, isang uri ng soft power with sharp teeth, ika nga. Bukod sa armas, mahalaga ring banggitin na integrated system ang Smash R C W S. Ibig sabihin, kaya nitong mag-interface sa radar, navigation, at communication systems ng barko. Kaya nitong mag-track ng multiple targets, gumawa ng fire correction, at magbigay ng situational awareness kahit sa gabi o masamang panahon. Dahil automated ang targeting at may stabilization system ito, mas accurate ito kahit gumagalaw ang barko sa malalakas na alon. Ang ganitong klaseng kakayahan ay critical, lalo na sa mga chase and interception missions kontra sa mga smuggling at illegal fishing operations. Hindi rin biro ang deterrence value nito. Kapag nakita ng isang hostile vessel na may ganitong klaseng weapon system ang P C G, magdadalawang isip na silang manggulo. Sa simpleng salita, may lakas na, may respeto pa. Sa regional context, maraming bansa sa Southeast Asia ang nagsisimula na ring gumamit ng mga advanced R C W S systems. Ang Indonesia, Malaysia, at Vietnam ay may kanya-kanyang proyekto para palakasin ang coastal at offshore enforcement capabilities. Sa pagkakaroon natin ng ASELSAN thirty millimeter, hindi tayo napag-iiwanan, kundi humahabol na tayo sa regional standard. Pero hindi lang ito tungkol sa armas. Isa rin itong pahayag ng intensyon na seryoso ang Pilipinas sa pagprotekta sa ating karapatan sa karagatan. Sa bawat armas na nakakabit, may mensahe itong dala, handa tayong ipaglaban ang ating soberanya sa makatuwirang paraan. At para sa P C G personnel, malaking morale booster ito. Kapag alam mong may sapat kang kagamitan, mas kumpiyansa kang gampanan ang tungkulin mo sa gitna ng panganib. Ibig sabihin, hindi lang ito upgrade sa hardware, upgrade din ito sa tiwala at dedikasyon ng ating mga tauhan. Ang hamon ngayon ay panatilihing tuloy-tuloy ang modernisasyon, hindi lang sa armas kundi pati sa training, logistics, at maintenance. Dahil ang tunay na lakas ng isang ahensya, nasa kombinasyon ng tao, kagamitan, at suporta ng bayan. Ang R C W S ay hindi lang basta depensa. Nagbibigay din ito ng deterrence laban sa mga agresibong maritime actors. Bukod pa rito, dahil remote-controlled ito, mas ligtas para sa crew na mag-operate, di na kailangan pang lumabas para gumamit ng armas during hostile engagements. Ito ay bahagi ng strategic modernization efforts ng gobyerno sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos at ng Department of Transportation.
Bilang dagdag kaalaman, ang proseso ng pagkuha ng military-grade weapons para sa P C G ay mahaba at dumadaan sa masusing pag-aproba. Ang Notice to Proceed ay nangangahulugang lahat ng dokumento, technical specs, at legal requirements ay nasunod na. Ayon kay Herbie X, ang dati niyang post tungkol sa Notice of Award ay pinatanggal, marahil para sa confidentiality. Pero ngayong may N T P na, ibig sabihin handa na ang gobyerno na ipatupad ang kontrata. Samantala, may hiwalay ding bidding ang kasalukuyan para sa twelve point seven na millimeter R C W S, ito ay mas maliit, pero para naman sa ibang patrol boats ng P C G. Ang pag-armas sa P C G ay sumasalamin sa lumalalim na pangangailangan para sa credible maritime capability, lalo na sa panahon ng geopolitical tension sa Indo-Pacific. Tandaan, hindi Navy ang P C G. Pero sa harap ng mga hamon gaya ng maritime militia at gray zone tactics, mahalagang may kakayahan silang tumugon ng may precision at authority. At dahil Turkish ang supplier, nakikita rin natin ang pag-diversify ng defense partners ng Pilipinas, di na lang U S o Japan, pati Turkey na ngayon ay malapit na ring kaalyado. Mga kababayan, isang hakbang na naman ito tungo sa mas matatag na proteksyon ng ating maritime domain. Habang patuloy ang tensyon sa ating karagatan, magandang balita ito na dapat ipagpasalamat. Ibig sabihin, gumagalaw ang gobyerno para palakasin ang kakayahan ng P C G hindi lang sa peacekeeping, kundi sa pagharap sa mga posibleng banta. Abangan natin ang susunod na balita kung kailan ma-deliver ang mga R C W S units, at kung kailan sila ikakabit sa Magbanua class vessels. Kung gusto niyong updated sa lahat ng Philippine Defense Developments, don't forget to like, subscribe, at share ang video na ito. Hanggang sa muli, mabuhay ang Pilipinas!